Good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat, mga kababayan. Welcome, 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 welcome po sa ating panibagong vlog. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan, mga mahal na kababayan at mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Shout out, shout out po sa inyong lahat. Mga mahal na kababayan, sa panibagong vlog po natin ay aalamin po natin yung hinanakit ng Panginoong Diyos doon po sa halip na siya po ang sambahin. Abay, ang mga kababayan po natin gumawa po ng mga rebulto, imahin, at yun ang sinamba. Ika nga sa kasabihan na instead of worshiping the Creator, they tend to worship the creations or the creatures na silang mismo ang may gawa. So, mga kababayan, ay mas maganda pa basahin po natin ang Biblia. Una nating basahin yung Isaiah 45. Ito naman, pasintabi lang po ha, hindi po ako ang sumisira sa inyo pong relihiyon, hindi po. Wala po tayong pinapatamaan, wala po tayong sinisiraan. Lahat po ay babasahin lang po natin sa Biblia. Ano po? Para mahirap naman po kasi na mapagkamalan tayo na naninira po tayo. Mahirap po yun. Mahirap ang naninira na walang ebidensya. Kung sa korte may kaso po yun, libel. Di po ba? Paninirang puri. Pero ito pong gagawin po natin ay magbabasa lang po tayo ng Bible, Biblia po. Panoorin po ninyo at basahin din yung mabuti. Ito po ay para po sa kabutihan po natin, hindi po sa kung anong bagay, hindi po. Para po ito sa dagdag na kaalaman at huwag po tayong maging bulag sa katotohanan. Basahin po natin, mga mahal na kababayan. Okay po, mga mahal na kababayan, andito na po tayo sa talata po ng Biblia na sinasabi ko po sa inyo na nais ko pong ipaglingkod po sa ating mga kababayan. Basahin po natin yung Isaiah 44 sa talata pong 8. Andito na po. Yan. Kayo'y huwag mangatakot o magsipangilabot man. Hindi ko baga ipinahayag sa iyo na ang una at ipinakilala, at kayo ang aking mga saksi. May Diyos baga liban sa akin? Yun po ay mismo ang Panginoong Diyos po ang nagsasalita po dyan. Nagtatanong siya, may Diyos baga liban sa akin? Yang tanong po yan ay tinatawag po na rhetorical question, na kung saan nagtatanong ka, ando na mismo ang sagot. Diba? Sinasabi diyan, may Diyos baga liban sa akin? Parang sinasabi parang ganito.
Halimbawa, ako si Pedro. O sasabihin ko, may Pedro pa ba liban sa akin? O di wala na. So, ibig po sabihin, the answer is already given sa tanong na po yan. May Diyos baga liban sa akin? Oo, walang malaking bato. Ako'y walang nakikilalang iba. Isipin niyo, mga mahal na kababayan, ang ating Panginoong Diyos po ay wala pong nakikilalang ibang Diyos. So shout out, shout out po dyan sa mga kaibigan po natin dyan sa Samar, mga kapatid po natin dyan sa Samar, sa Masbate, sa Aroroy, at kahit saan pong panig ng daigdig, maging sa abroad. Shout out po sa inyo, mga mahal na kababayan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat kasama po ng inyong pong mga mahal sa buhay. Sana po masaya po kayo at pinagpapala po ng ating Panginoong Diyos. Ituloy po natin ang pagbasa, mga mahal na kababayan. Okay po, sabi po yan, napakaliwanag po ha, walang nakikilalang iba ang tunay na Diyos. Eh, tanong po nga niya sa sarili niya, sinabi niya sa mga lingkod niya eh, may Diyos baga liban sa akin? Oo, walang malaking bato, ako'y walang nakikilalang iba. Kaya ni minsan hindi po kinilala ng Panginoong Diyos si Kristo na Diyos. Kasi nga po, mismo siya ang nagsabi, wala akong nakikilalang ibang Diyos. Kasi kung ang tunay talaga na Diyos po, mga mahal na kababayan, walang nakikilalang ibang Diyos. Pero itong si Kristo, mga mahal na kababayan, nang mamatay siya, tiningala nga sa langit eh. Ama, bakit mo po ako? O di ba makilala ka nila na iisa at tunay na Diyos? Yun ang sabi ni Kristo. Makilala ka nila, Ama, na iisa at tunay na Diyos. Ay, ang sabi naman ng Panginoong Diyos natin, walang ibang Diyos liban sa akin. May Diyos baga liban sa akin? Wala. O, ako'y walang nakikilalang iba. Okay po. O ngayon, eh, punta tayo po sa mga kababayan po natin na sabi nila hindi raw nila sinasamba ang mga Diyos-Diyosan at hindi na sinasamba nila yung mga larawan. Ay sa halip po ay ang ginagawa po nila ay iginagalang lamang po nila yun. Iginagalang bilang pagkilala, bilang pagrespeto dahil sa ginawang kabutihan ng nabubuhay pa. Yung tinatawag nila na mga santo at mga santa. Ay basahin po natin. Ibababa lang po natin ito ng pagbasa. Ayan. Sa 9, silang nangagbibigay anyo sa larawang inanyuan ay walang kabuluhan silang lahat. Napakaliwanag po sa simula pa lamang. Yung mga taong nagbibigay anyo sa larawang inanyuan, yan nga po yung mga rebulto, mga imahen. Anong sabi ng Diyos? Walang kabuluhan silang lahat.
Nakakatakot yan, mga mahal na kababayan, dahil mismo ang Panginoong Diyos natin ang nagbabala. Wala kayong kabuluhan. Walang kabuluhan. O, di ba? At ituloy natin. At ang kanilang mga bagay na kinaluluguran ay hindi mapapakinabangan, at ang kanilang sariling mga saksi ay hindi <clears throat> nangakakakita o nangakakaalaman upang sila'y mangapahiya. Nakakatakot. Isipin mo yung mga taong gumagawa ng ganon na nag-aanyo ng larawan, sa Diyos walang kabuluhan sila. Ano pa? Mga papahiya. Nakakatakot yon. Para mas lalo pa talaga nating maunawaan kung talagang hindi kami niyan, hindi kami ang tinutukoy dyan. Eh, di ibaba pa natin ang pagbasa, mga mahal na kababayan, ibababa pa natin ang pagbasa para mas maintindihan po ng lahat. Oh, ayan. Sino ang nag-anyo sa isang Diyos o bumubo ng larawang inanyuan na di pakikinabangan sa anuman? Imagine, hindi pakikinabangan sa anuman ang mga larawang inanyuan nyo. O, diba? Ayan, eh, itutuloy pa rin ang pagbasa. Narito lahat niyang kasama ay mga papahiya at ang mga bagay, at ang mga manggagawa ay sa mga tao. Mapisan sila, magsitayo sila, sila'y mga tatakot, sila'y mga hihiyang magkakasama. Ang mga mahal na kababayan, ayan po ay nakasulat po sa Isaiah 45. Kung may Biblia po kayo, basahin po ninyo. Wala po tayong tinatago. Napakaliwanag ng pagkasulat po dyan ng Panginoong Diyos. Ang Biblia po ay sapat na para po tayo matuto, malaman ang katotohanan na nais ipaalam ng Diyos po sa atin. Ibababa pa rin po natin ang pagbasa. Ayan na. Ang panday bakal ay gumagawa ng palakol at gumagawa sa mga baga at inaanyuan yaon sa pamamagitan ng mga pamukpok at ginagawa yaon ng kanyang malakas na bisig. Oo, siya'y gutom at ang kanyang lakas ay nawawala. Siya'y hindi umiinom ng tubig at pata. Nagauunat ang anluwagi ng isang pising panukat. Kanyang tinatandaan ng lapis. Kanyang inaanyuan sa pamamagitan ng mga katam at kanyang tinatandaan ng mga kumpas at inaanyuan ng ayon sa anyo ng tao, ayon sa kagandahan ng tao upang tumahan sa bahay.
Imagine, mga mahal na kababayan, yung mga kahoy na dyan, yung mga kahoy na binabanggit yan, yung mga puno na mga troso na ano dyan, di ba, inaanyuan, pinapaganda, inaanyuan na ayon sa anyo ng tao. O di ba yan po ang mga rebulto na sinasamba po natin, mga mahal na kababayan? Oh. At kapag natapos ng pandayan, anong ginagawa, mga mahal na kababayan? Yan, inuuwi sa tahanan na upang tumahan sa bahay. Diba? Inuuwi. O, ganito pa, basahin pa natin sa baba. Masabi, hindi ba, hindi yun, walang napansin na, walang nabanggit na puno doon. Eh, di ibaba natin, ayan. Pumuputol siya sa ganang kanya ng mga sidro. Ano ang sidro? Kahoy po yan. At kumukuha ng puno ng roble at ng ensina. Puno po ba yun? Hindi. Puno po yun. At pinatitibay sa ganang kanyang sarili ang sa gitna ng mga punong kahoy sa gubat. Napakaliwanag na. Mga puno. Oh. Ilang puno na ang nabanggit, mga mahal na kababayan? Napakarami na. May sidro, roble, ensina. Oh, ano pa? Oh, saan kinukuha? Sa gitna ng gubat. Oh. Siya'y nagtatanim ng puno ng abito at yao'y kinakandili ng ulan. Isipin mo, nagtatanim ka, tapos ang nagdidilig, ang Panginoong Diyos ang lumalang. Di ba pinapaulan ng Diyos yun? Inaalagaan yung tinanim mong puno. Tapos anong ginagawa mo? Instead of worshiping the Creator, you tend to worship the creatures. Oh, ano pang kanyang ginawa? Eh, ibababa pa rin natin ang pagbasa. Kung magkagayo'y ilalaan sa tao upang ipanggatong at kumukuha siya niyaon at nagpapainit. Oo, kanyang pinaliliyaban yaon at ipinagluluto ng tinapay. O, ginagawang panggatong, mga mahal na kababayan, ha? Oo, kanyang ginagawang isang Diyos. Imagine. Ang kahoy ginagawang Diyos. O tapos sasabihin nyo ngayon na hindi kayo sumasamba dyan sa mga puno at mga rebulto na yan. Eh, ayun, napakaliwanag nakasulat sa Biblia. O, Diyos na ang nagsulat niyan. Diyos na ang may sabi niyan, di ba? Ipinasulat yan ng Diyos para ang tao magising sa katotohanan. Kaya nga kami nagising eh. Nang mabasa po namin yan, abay, nangilabot po ang aking balukag, balahibo.
Kaya ako, kaya kami, pamilya namin, abay, agad kaming tumalikod. Umalis kami dyan, mga mahal na kababayan, dahil nabasa po namin sa Biblia. Di ba? Napakaliwanag, oh. Kanyang pinaliliyaban yaon at ipinagluluto ng tinapay, ginawang panggatong. Oo, kanyang ginawang isang Diyos at sinamba. Ginawa niyang larawang inanyuan at pinagpatirapaan, niluhuran, sinamba. Salamat sa Diyos na alis na kami dyan dahil kung siguro hindi, nako, hanggang ngayon, lumuluhod tayo sa mga puno ng kahoy. Imagine, yung iba ginawang panggatong at yung kalahati ginawang ano? Ginawang rebulto, ginawang isang Diyos-Diyosan, sinamba, ginawa niyang larawang inanyuan at pinagpatirapaan, nilagyan ng mga bulaklak, nilagyan ng mga kandela, kandel. Binihisan pa. Ang akala mo, akala mo, giginawin. Kaya binihisan. Tapos makikita mo ang ganda-ganda ng mga bihis, tapot, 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 tapot. Tapos linagyan ng buhok na kulay dilaw. Ang iba naman, blondie. Kulot. Hindi nakarebond. O, di po ba? So masakit po tanggapin, mga kababayan, ha? Masakit na napakasakit tanggapin ang katotohanan. Pero mababasa po ninyo sa banal na kasulatan na mismo ang Diyos ay talagang nagtatampo. Ano ang sabi ng Panginoong Diyos? May nakikilala ba ako ibang Diyos? Eh? Wala akong nakikilalang ibang Diyos, sabi ng Diyos mismo. Kaya mga mahal na kababayan, magbago na tayo. Let us change our faith. Mag-sorry po kayo. Ito, totoo po bang pinanggawang panggatong? Ay, basahin natin sa baba. Oh, kanyang iginagatong ang bahagi niyaon sa apoy. Ano raw? Iginagatong ang bahagi. Ang bahagi niyaon ay ikinakain niya ng karne. Yan. Siya pa'y nag-iihaw ng iihawin. O, di ba talagang panggatong, ginawang uling? At nabubusog. Enjoy.
Oo, siya'y nagpapainit. Siyempre nga, pag may apoy, mainit. At nagsasabi, "Aha!" Matindi talaga, ha? Nagsabi pa siya, "Aha! Ako'y naiinitan. Aking nakita ang apoy. Hindi na ako magiginaw. Sana all." O, di ba nakakatuwa, mga mahal na kabayan? Nakakatuwa talaga ang tao. Hangal! Hangal. Isang kahangalan ang pagsamba sa Diyos-Diyosan. O, di ba ang sabi niya, "Nagpapainit ako. Andito, maginaw kasi eh. O, yung kalahati, o, diyan ka lang, ha, gagawin kitang Diyos ko. O, tapos sasambahin kita. Para hindi ka ginawin, dadamitan pa kita. Para hindi ka talaga ano, at ililigtas mo ako. O, bibigyan pa kita ng buhok na gold. Blondie." Mga mahal na kababayan, masakit po ang katotohanan niyan. Pero yan po ay nakasulat po sa Isaias 40, sa Isaias 44. Oh. Aha! Ako'y naiinitan na. Nakikita ko ng apoy. Nako! Oh. Oh, ito pa. At ang labis niyaon ay ginawa niyang Diyos. Nakakalungkot po sa panig po ng ating Panginoong Diyos. Talagang sino ang hindi magagalit diyan? Oh, di ba? Nilalang ko ang lahat ng bagay, sabi ng Diyos, ginawa kong mga puno na yan para magbigay ng bunga sa iyo, para mabigyan ka ng panggatong sa pagkain mo. Oh, itinanim ko yang mga puno na yan, pinapaulanan ko yan, dinidilig ko yan araw-araw. Tapos pinatataba ko, pinabubunga ko, tapos ang ginawa mo, sa halip na ako ang sambahin mo, gumawa ka ng galing sa kahoy, pinanggatong mo, nagpainit ka pa, nagpasarap ka pa, tapos hindi mo man lang ako sinamba. Abay, talagang magagalit ang Diyos, mga kababayan. O, di po ba? Kanyang pinagpatirapaan, yan, at sinasamba, at dinadalanginan, at nagsasabi, oy, ito nang sinasabi niya, "Iligtas mo ako." Imagine, ikaw ang may gawa, dinamitan mo, tapos nagsasabi, "Iligtas ka."
Hangal! Talagang hangal, talagang hangal, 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 hangal ang tao. Talagang hangal. O, di ba? Anong sabi niya ng taong hangal na yan? Sapagkat ikaw ay aking Diyos. Imagine gumawa ng puno. Ah, gumawa ng puno. <laughs> Pumutol ng puno, yung kalahati talaga, ay anong ginawa? Iniluto ng tinapay, nagpainit, ano pa? O, nag-ihaw ng karne na kung sarap, sarap, sarap. Talap, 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 di ba? Ang talap, talap. Tapos, yung kalahati, anong ginawa? Ginawang Diyos at sabi pa dyan, ikaw ay aking Diyos, iligtas mo ako. Sana all. Maliligtas ka lang yan kapag may baha kasi kahoy yan. O talagang pwede mo yung gawing balsa. O eh, pwede mong gawing yung sasakyan, pandagat, baruto. O masakit na katotohanan yan, mga mahal na kababayan. Ayan na nga, basahin natin ang karugtong. Hindi sila mga kakaalam o nagsisigunita man. Talaga naman, talagang hindi nagsisigunita. Sapagkat anong ginawa nila? Ipinikit niya ang kanilang mga mata upang sila'y huwag mangangakakita. Imagine, ipinikit na ng Diyos. Ano na sila ng Diyos eh. Itinulot na sila sa pagkabulag. May mata pero hindi nakakakita. No, talo pa ng bulag na nakakaunawa ng katotohanan. O di po ba? Mas maganda pa maging bulag basta nauunawaan mo at naiintindihan mo ang katotohanan kaysa dilat ang iyong dalawang mata, hindi mo naman naiintindihan ang ginagawa mo, para kang bulag na bulag. Bulag talaga. O, ayan o, tingnan natin. O. Ang kanilang mga mata upang sila'y huwag mangangakita at ang kanilang mga puso upang huwag silang mga kaunawa. Imagine, ganun ang ginawa ng Diyos sa kanila. O, itinulot sila sa hindi pagkaunawa. Kaya ito mga kababayan natin, kahit anong paliwanag mo, hindi makakaunawa. Dahil itinulot na talaga sila ng Diyos sa pagkaalipin ng kasinungalingan. Ayan na mga kababayan. At walang nagpapaalala o mayroon mang kaalaman o unawa upang magsabi, aking iginatong ang bahagi niyaon sa apoy. Totoo, hindi? Totoo! Oo, ako naman ay nagluto ng tinapay sa mga baga niyaon. Ako'y nag-ihaw ng karne at kinain ko at gagawin ko baga ang nalabi niyaon na pinakasuklam-suklam. Magpapatira pa baga ako sa puno ng isang punong kahoy?
Momota.
Oh, di ba? Ayan. Magpapatira pa baga ako sa puno ng isang punong kahoy? Imagine. Nakasulat na po sa Biblia, matagal nang nakasulat. Ba't hindi yan ipinaunawa po ng ating mga kababayang mga pare?
Kung totoo talaga kayong tunay at totoo talagang silang nakakaunawa ng katotohanan. May nag-comment kasi eh, sinong mas matalino, ikaw o yung paring nag-aral ng 10 years? Eh, pinagmamayabang nila, mga kaibigan, na ang pari daw ay nag-alaga, ay nag-aral ng 10 years. 10 years daw ang pinag-aralan ng pari, kaya mas matalino ang pari sa atin. O sige nga, kung mas matalino ang pari kaysa sa atin, eh bakit anong nangyayari dyan? Ba't hindi niya intindihan ng pari na ang Diyos, ang tunay na Diyos po ay espiritu at hindi po punong kahoy? O hindi, lalong hindi semento. O ba't hindi nila naintindihan nun? Yun. Itinuro ba sa inyo kapag sa araw ng pagsimba, itinuturo ba yan? O, nagbabasa ba? Hindi. O dyan, nakikita nyo, mga mahal na kababayan, sa video po natin, walang nagpaalala o mayroon mang nakakaalam o unawa upang magsabi. Tayo lang ata ang nagsabi eh. Tayo lang ata ang nakakaunawa eh. Di ba? Imagine yung karugtong nagluto ka ng tinapay, ginawa mong panggatong ang baga nyo, na nag-iihaw ka pa ng karne, kinain mo, binusog ka ng Diyos. Tapos anong gagawin? Yung nalabi, oh, ginawang pinakasuklam-suklam. Bakit? Ginawa mong Diyos. Nagpatira pa ka sa puno ng isang punong kahoy. Magising kayo, mga mahal na kababayan, sa katotohanan ito. Hindi po kayo niloloko. Yan po ay nagbabasa lang tayo. Kaya shout out, shout out po sa ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na nakaunawa. Napakasaya po namin kasi naintindihan po namin. Kung hindi po siguro sa sugo na pinagkalooban ng Panginoong Diyos na makaunawa at malaman ang hiwaga ng katotohanan ng Biblia, abay hindi po siguro kami natuto rin, hindi rin din po namin naunawaan ang nakasulat po sa Biblia. Kaya shout out, shout out po sa ating tagapamahalang pangkalahatan. Maraming maraming salamat po, kapatid. Dahil po sa pagtsatsaga ng ating tagapamahalang pangkalahatan at ang kapatid na Felix Manalo na nagturo ng tamang aral, ay natutunan po natin ang tunay na Diyos at ang tunay na pagsamba. Maraming salamat at nakaunawa tayo. Naalis tayo sa dating paniniwala at pananampalataya na sumasamba sa mga kahoy at rebulto. So hanggang dito lang muna ang video po natin, mga mahal na kababayan. Sana ay natuto po kayo at sana po ay nakatulong po ako sa inyo. Hindi po kayo tinutuya ng video pong ito. Nais ko lamang po sanang gisingin ang natutulog niyong damdamin. At malaman po ninyo ang tunay at totoong aral. Bakit? Diyan po kayo magtatamo ng buhay na walang hanggan.
Hindi kayo mapapahamak, mga mahal na kababayan, kapag ka nagsuri po kayo ng tunay na paglilingkod. So shout out, shout out po sa lahat ng ating mga kababayan sa buong daigdig. Kahit nasa panig ka pa, kahit nandun ka pa sa Pluto, shout out, shout out sa'yo. Kahit kababayan, mga kababayan, nasaan ka mang planetang bahagi, kahit nasa pinakamalayo ka pang planeta, shout out, shout out sa'yo. So mga mahal na kababayan at mga kapanalig, mga kaibayo po namin sa pananampalataya, it's time for you to magbulay-bulay. Siyasatin ang iyong buhay kung tama ba ang iyong ginagawang paglilingkod. So mga mahal na kababayan, shoutout po sa lahat ng kapatid sa buong mundo at sa lahat po ng mga subscribers po natin. Malapit na po tayo sa 30K. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan ang channel po natin. Shoutout, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout, shoutout po sa lahat ng mga masusugid nating mga taga-suporta at sa lahat po ay sana pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos. Hanggang dyan na lamang po at maraming maraming salamat! God bless po sa ating lahat.